Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino, kilala ang Indang sa pangalan nitong Katipunan na walang tinag. Sa panahong ito din, dinagdag ang letrang G sa pangalan nito, kaya tinawag na itong Indang. Ito ay kabilang sa pangkat ng Magdiwang, nakatunggali ng pangkat ng Magdalo. Ang Indang ay bahagi ng Silang Cavite sa loob ng pitungpung taon. Ang munisipalidad ng Indang ay inorganisa kasama ang isang kilalang katutubo, si Juan de Mabiling, bilang unang gobernadorcillo. Ang distansya sa pagitan ng baryo ng Indang at ng poblasyon ng Silang ay nagdulot ng malaking kahirapan sa mga residente ng dating pakikipagtransaksyon sa negosyo ng mga opisyal at pagdalo sa mga serbisyong panrelihiyon. Ito ang nagbunsod sa mga mamamayan ng Indang na magpetisyon sa mas mataas na autoridad para sa pagbabago ng baryo na isang hiwalay na munisipalidad. Ang eksaktong buwan at araw ng pagkatatag ng munisipyo ay walang beripikasyon. Gayunpaman, pinatunayan ng mga umiiral na dokumento na ang Indang ay tinatag noong malamig na buwan ng sixteen fifty-five. Sa makatuwid, ang pamahalaang munisipyo ay nagpasya at idineklara ang Disyembre uno bilang araw ng Indang na taunang ipinagdiriwang pagkatapos noon ng mga mamamayan nito. Ang tulay ng Kaikit at tulay ng Binambangan ay mga lumang tulay sa panahon ng Espanyol. Magkakahalintulad ang disenyo at itsura nito. Ang mga bato nito na ang tawag ay silyar na sa hanggang ngayon ay solido at napakatibay. Pareho din itong may mga letra sa ilalim. Ito ba ay sinyalis o mga marka na noong panahon ng digmaan at sa panahon itinayo ang mga nasabing tulay? Sa Barangay Limbon, si Andres Bonifacio ay inaresto matapos siyang umalis sa Tejeros Convention at pinigilan ang kanyang kontra-revolusyonaryong plano ayon sa mga saksi. Isa sa mga saksing ito ay si Severino de las Alas, isang residente ng bayan na inakasuhan si Bonifacio ng tangkang pagbabanta sa mga tao at pagsunog sa simbahan ng Indang na inialay sa patron ng bayan, si San Gregory the Great. Ang simbahan ay itinayo noong ikalabing pitong siglo at isa sa pinakamatanda sa lalawigan. Nang maglaon ay nagsilbi si de las Alas sa bagong tatag na revolusyonaryong pamahalaan bilang kalihim panloob.
Sa gusaling ito, ikinulong si Andres Bonifacio, ang kanyang may bahay na si Gregoria de Jesus at kapatid na si Procopio. Noong umaga ng Abril twenty-eight, eighteen ninety-seven, inilipat sa bayan ng Naic noong Abril twenty-nine at sa bayan ng Maragondon noong Mayo four. Hinatulan ng sangguniang pandigma ng parusang kamatayan ang magkapatid na Andres at Procopio sa salang pagtataksil sa pamahalaan. Binaril sa isang burol ng Maragondon, Cavite noong Mayo ten, eighteen ninety-seven. Hindi mga Espanyol o mga dayuhan ang kumitil sa kanyang buhay, kundi sa mga kamay ng kapwa Pilipino. Pilipino laban sa Pilipino. Ang ilang mga buto na hinukay sa Maragondon, Cavite noong nineteen eighteen ay sinasabing kay Bonifacio. Ayon naman sa isang eksperto, nakakalungkot dahil ang magkapatid na Bonifacio ay inilibing sa parehong libingan, ngunit isang set lamang ng mga buto ang hinukay noong nineteen eighteen. Kung ito ang mga labi ni Andres Bonifacio, nasaan ang labi ni Procopio? At kung ito ang mga buto ni Procopio, nasaan ang mga buto ni Andres? Katulad ng mga lumang tulay na ito, napiping saksi sa nakaraan. Ako si Ata at ito ang KalakawTV. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.